Kumusta guys? Welcome back dito sa ating channel. For today's video, pag-aaralan natin ang iba't ibang Ilocano translation ng mga hayop.
Tama! Ngayong araw, tungkol sa iba't ibang Ilocano term naman ng hayop or animals ang ating matututunan. Are you ready?
Are you ready? Let's do this!
Let's do this! Una, goat or kambing.
In Ilocano, kalding. Kalding.
Pangalawa, karabaw or kalabaw.
In Ilocano, nuang. Nuang.
Pangatlo, bird or ibon.
In Ilocano, taytayab. Taytayab.
Panlima, tandang na manok.
Sa Ilocano, ibig sabihin, kawitan. Kawitan.
Pwede niyo kaming sabayan, guys.
Tama. O ito, pang-anim, inahing manok.
Sa Ilocano, guys, upa, upa.
Pampito, ano naman sa Ilocano ang sisiw?
In Ilocano, ang sisiw ay piyek, piyek.
Pangwalo, baka.
Ito guys, ang Ilocano ng baka ay baka rin, parehas lang sa Tagalog.
Tama. O ito, pangwalo, aso.
Ang Ilocano ng aso ay, hulaan nyo guys. Tama, ang Ilocano ng aso ay aso din, hindi nagbago.
Eh ano naman ang Ilocano ng pusa?
Ito ulit guys, hindi rin nagbago ang Ilocano at Tagalog ng pusa, parehas lang.
Correct ka dyan, partner. Ito ang sunod. Ano naman sa Ilocano ang isda?
Sa ating Ilocano, ang isda ay ikan, ikan.
Ano naman sa Ilocano ang kabayo?
In Ilocano, ang kabayo ay kabalyo, kabalyo.
Ano naman sa Ilocano ang unggoy?
Ang Ilocano naman ng unggoy guys ay sunggo, sunggo.
<laughs> Ala, dapat na eh. Eh ano naman ang Ilocano ng ahas?
In Ilocano, ang ahas ay uleg, uleg.
Oh, baka may kilala kayo dyan. Este, may nakita kayo dyan sa paligid. Ingat ha!
Tama! Basta wag niyo pong kakalimutang mag-subscribe, mag-like at i-share na din ang ating mga video para lagi kayong update sa ating mga lecture.
Ingat guys!
Ingat guys!
Thank you for watching!
Thank you for watching. Bye!
Bye!
Hindi ka makatagal na. Ma!
Pangalawa, karabaw or kalabaw.
In Ilocano, nuang. Nuang.
Ulitin mo, ulitin mo.
Anay, sa Ilocano, ang ibig sabihin ng kung tama. O, ito, pang-anim. Tama. O, ito, pang-anim. Inahing manok. Guys, ang Ilocano ng baka ay baka pa rin. Parehas ng Tagalog. <laughs> Ala, Tagalog, ginawa na.
Sorry, ano ko ni?
Ay!
<laughs>
Golden!
Ang Ilocano ng aso.
Sakbalang muyot, di Ay, kinanibis pa ya. Ito ang sunod. Ano naman sa Ilocano ang isda?
Sa ating isda, Ilocano ay isda. Apay. Ito sa ating Ilocano, <laughs> sa ating isda. <laughs>
Sa ating isda.
Ang Ilocano naman ng unggoy ay unggoy. Ay, ng unggoy. <laughs>
Ikaw? Ikaw?
Ang Ilocano ng unggoy, guys, ay unggoy. Sunggo. Allah! <laughs> Unggoy!
Ang Ilocano ng unggoy, guys. Unggoy.